Sa baybaying bayan ng Obando sa Bulacan, matatagpuan ang Barangay Binuangan. Kagaya ng ibang lugar sa Kamaynilaan, paglaki ng tubig baha ang kalimitang problema ng mga taga rito na sanhi ng high tide o malakas na pag-ulan.
Ito, hindi, hindi inaabot ng tubig dati yan.
Ang mga residente, naging bahagi na ng buhay ang paulit-ulit na pagbabaha dahilan upang lumubog ang kanilang mga tahanan.
Ngayon, maganda ho dito sa amin, malinis. Mm. Nung lumaki ho tubig, ang daing basura pumapasok, tsaka lumulubog. Dati hindi lumulubog dito.
Problema rin umano sa lugar ang proyekto ng gobyerno o ang Reclamation Project para sa ipinapatayong New Manila International Airport sa Barangay Taliptip malapit sa Binuangan na sakop rin ng Manila Bay. Kasabay nito ang epekto sa kanilang kabuhayan, lalo na't pangingisda lamang ang pangunahing pinagkukunan ng hanap buhay ng mga taga rito.
Eh, ngayon matindi. Halos pagka biglang ulan lang, konti suong na. Wala, wala na mahuli. Sa laot nang gagaling yung basura sa mga barko, tapon na lang sa dagat.
Malaki yung epekto sa hanap buhay kasi may mga part ng ilog na bawal puntahan ng mga mangingisda eh.
Ang mga bakawan na magsisilbi ng panangga sa patuloy na pagkasira ng kalikasan, hindi na rin gaano na pangangalagaan.
Eh, ganun na lang yan. Magiging lubugin ng aming baryo, lalo. Ngayon lang, lumulubog na. Pag natambakan niya, wala nang dadaloy at tubig.
Uh, yung initiatives para sa environment ay malaking bagay. Uh, hindi lang para sa pagprotekta ng ating planeta, kundi rin sa uh, mismong kabuhayan ng mga tao. Kasi uh, marami nang nakakaranas ng uh, paglubha ng baha at kawalan ng kabuhayan at mismong tirahan. Kaya apektado talaga yung buong bansa dito.
Batay sa inilabas na datos ng barangay, mayroong nailaang six point two million pesos para sa risk reduction and management sa taong ito. Bahagi ng pondo ang nailaang one point two million pesos para sa evacuation center at seven hundred thousand pesos naman para sa flood control at mangrove planting. Pero ang banta sa pabago-bagong klima ang mas nagpapalala, lalo pat mas dumarami ang natatambak na basura sa lugar.
Mga ina, inaabot dito ano, galing sa ibang barangay na eh. Napalpalan dito sa amin. Dito kasi pagka yung bagyohan ganon, malalaki alon dyan, di ka pwede magbangka, lulubog ka. Kaya dito sariling sikap.
Bagamat sanay na sa lugar, patuloy pa ring umaasa ang mga residente na magkaroon ng nararapat at agarang solusyon para sa pagtugon sa suliraning ito. Liza May Agnote para sa Bicol dot P H.